I feel fantastic. Hey, hey, hey. You feel fantastic.
Maligayang pagbabalik, kaibigan. Sa ngayon ay October na, dito natin sisimulan magkwentuhan ng mga katatakutan, mga video o litrato na naka-upload sa internet na hindi maipaliwanag nino man. Unahin na natin itapik itong I Feel Fantastic na sinasabing nagmula sa deep web at kumalat lamang sa social media.
I feel fantastic. Hey, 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 hey. You are fantastic.
Ngayon mo sabihin sa akin, kapatid, kung nakakatakot ba ito o hindi. Hinanap ko ang taong nag-upload ng video na ito sa internet at nakita ko ang kanyang channel na may pangalang Creepy Vlog. Inisto ko siya saglit at dito ay nakaramdam ako ng takot. Dahil kung bibisitahin nyo ang kanyang channel, ito lang ang videong makikita nyo, wala nang iba, walang featured channel, walang community post, walang playlist, at ito lamang ang tanging video na makikita nyo, ang I Feel Fantastic.
I feel fantastic.
Sa unang clip ng video na ito, makikita ang isang babae na tila kumakanta ng I Feel Fantastic. Sa ikalawang clip, itinaas niya ang kanyang kamay at tila umikot ng 180 degrees. At sa ikatlong clip, ito ay nakaitim na damit at tila nakaupo sa lapag at paikot-ikot ang ulo. Sa huling clip nito, makikita ang nakakatakot na kakahuyan. Sinasabing ang lahat ng ipinakita sa video ay nagbibigay ng clue para sa isang mas nakakatakot pa na kwento o pangyayari. Sinigurado din ng uploader ng video na ito na ang una at huli. Bahala na ang mga taong mag-isip kung ano ang ipinaparating niya. Sa kasamaang palad, kapatid, ang orihinal na channel at video ng I Feel Fantastic ay itinanggal na ni YouTube dahil sa sobrang creepy nito. Ngunit may mga taong nag-save ng video at muling in-upload sa YouTube.
Nakalagay sa description ng video na ito na ito daw ay hango sa isang Asian Greek mythology at merong isang magaling na sculptor noon na may pangalang Pygmalion. Ang kahusayan niya ay sa paghulma ng mga kahoy at bato. Lumipas ang ilang mga taon, hindi niya nagustuhan ang imahe ng mga babae dahil ang kababaihan noon ay nagpapabayad kapalit ang panandaliang saya. Kaya naman gumawa siya ng isang imahe ng babae mula sa kahoy at ito ay ang kanyang inasawa. Ang videong I Feel Fantastic ay sinasabing nagmula sa isang abstract artist. Para sa lumikha nito, itinuturing niya itong totoong tao.
I feel fantastic.
Napag-alaman ko din kapatid na ang babae sa video ay may pangalang Tara at nilikha ito ng isang tao para sa isang music video. Kumakanta si Tara at ang mga clip ng video ay ibinebenta online, pero limitado lamang ang mga nakakakuha ng full video. Bukod sa I Feel Fantastic ay meron pa siyang 5 kanta. Ito ay ang Electricity, Brutal Metal, Please, Electricity at Brutal. At meron itong 15 seconds free sample video. Panoorin natin. O di ba kapatid, sobrang creepy talaga. Ikaw, papakinggan mo ba ang awitin ni Tara? At ito pa ang nakakatakot na part dyan. May mga nagsasabi na hindi daw talaga ito para sa music video. Isa daw itong krimen na itinago sa mga tao. Sa unang clip na ipinakita ko kanina, makikita na si Tara ay may suot na iba't ibang damit. Ang mga ito daw ay kasuotan ng mga babaeng nabibiktima niya. At ang pinakahuling clip doon sa video, sa kakahuyan, doon nakalagay ang mga katawan ng kanyang biktima. At ang mga kasuotan nito ay kinukuha at pinapasuot kay Tara. At isang kataga lang ang laging sinasabi ni Tara kapag ginagawa niya ito, I feel fantastic.
I feel fantastic. Hey, hey, hey. You feel
Pero kapatid, isa lamang itong haka-haka o teorya. Marami tayong pwedeng paniwalaan, pero para sa akin, nakakatakot talaga ang video ni Tara. So ayun, nakita mo na ang video patungkol kay Tara. Nagustuhan mo ba? Palike at subscribe naman. So this is Win YT, maraming maraming salamat. I'm out.